Nabuntisan ko. Apan wa ko masayod kung kinsa ang amahan. Akong uyab ba o akong amo? Maayong adlaw kanimo D J Sam ug sa imuhang mga viewers. Di ko kahibaw mo Bisaya pero maningkamot ko ug makasabot pud ko sa imong mga istorya. Tawgan na lang pud ko sa pangalang Hanelin. Taga Bicol ko, D J Sam. Gusto lang pud na akong i-share ang ako ang kaagi, D J Sam. two thousand six, pag-graduate na ako sa college, nanarbaho dayon ko sa usa ka panimalay. Tawgon na lang nato sa pangalang Rico ang akong amo. After ko makagraduate, D J Sam, nagtrabaho ko sa Las Piñas. Gipasulod ko sa akong pinsan na D J Sam. Tulo mi kabuok sa panimalay. Ako na-assign sa computer shop o groceryhan, D J Sam. Karon kay ang akong amo nga lalaki nga si Rico, wa may anak, kay ingon pa sila baog daw. Duna siya'y lahi nga Espanyol, D J Sam. Naa ako'y boyfriend ha, og six years na mi. Karon pag abot na ako og two years ilahan ni Rico, napansin nako nga nakagusto na siya sa akoa. Ginahatagan ako niya og regalo, naga-chat-chat pud ming duha. Ang iyang cellphone na gihatag sa akoa dati, thirty-two ten pa, D J Sam. Sa sobra niya ka-sweet sa akoa, D J Sam, na fall pud ko. Maong gisugot nako siya, D J Sam, og nag four years pud mi. Ang akong uyab, six years pud mi nga magka-live-in, D J Sam. Pero karon gisugot nako si Rico. Og kumpara sa akong uyab, D J Sam, didto nako kang Rico na naranasan tanang nga mga luho, D J Sam, nga ginahatag niya sa akoa. Naa pa siya'y mga pa-Christmas gifts, mga igsuon nako og mama ginahatagan pud niya. Pero wa kahibaw ang akong pamilya, D J Sam, kung disagikan ang mga regalo. Hangtod niabot og usa ka tuig ang among relasyon ni Rico. Wa kahibaw nga akong among babae, D J Sam, bisan pagkauban raming duha sa panimalay. Si Rico, D J Sam, buutan gyud siya. Siguro nahulog siya sa akoa kay alaga man kay nako siya. Samantalang ang iyang asawa wa gyud gaasikaso sa iyaha. Karon nag-off ko, D J Sam. Pero ang among sabot ni Rico, mag-date ming duha. Duna siya'y sakyanan, D J Sam, ug gipahulat lang ko niya sa gawsanan sa subdivision. Didto ko niya gi-pick up, D J Sam. Aron nga way makakita sa among duha. Ug wa gyud ko mag-expect nga niadtong higayuna, una namong gawas, magmotel ming duha.
Wa na ko mireklamo pa tungod kay love naman pud nako siya. Hangtod sa miabot og four years ang among relasyon na D J Sam ni Rico. Usa ka adlaw ni ana, misud sa trabahoan na si ate sa Makati office. Unya, gihatod siya ni Rico. Samtang kami lang sa balay, D J Sam, kalit man ka ko niyang gihagkan sa lips. Ug wa na mo damha nga makit-an diay ming duha sa isa pa ka katabang. Wa na gid milusot, D J Sam. Ug wa mi masayod kung unsay buhaton namong duha ni Rico. After one week, D J Sam, nakuratan na lang ko nga kalit ra kong gipatawag ni ate, asawa ni Rico. Gisita ko niya, D J Sam, unsa daw katinuod ang sumbong sa katabang nga si Lisa nga nakit-an daw mi niyang duha ni sir nga naghalukanay. D J Sam, una pa mi nagkaistorya ni ate. Nag-istoryahanay nami ni Rico daan nga wa gyud mo angkon bisan unsay mahitabo. Ingon ko kang ate, D J Sam, nga wa ko masayod ana. Dili na tinuod tungod kay naa ra ko sa kompyuteran o ga-download ko og uh, C D recorder. Si Rico, D J Sam, nasuko siya kang ate. Iyang gisinghagan. Ngano daw mutuo kang Lisa nga ilang katabang. Si ate, D J Sam, nahadlok na siya kay Rico. Kalit na lang siyang nisaka sa taas ug pagbaba ni ate, iyan ang giistorya si Lisa dala na ang mga gamit ug gipalayas na niya si Lisa, D J Sam. Kaybaw mo, di gud ko makatan-aw diretso kang Lisa. Tungod kay kaybaw man kog unsay tinuod. Fast forward, D J Sam, naging okay ang tanan. Sige na pud migbalik og motel ni Rico. Paglabay sa pipila ka buwan, D J Sam, Enero kadto. Nasayran na lang nako nga buntis ko ug wa ko masayod kung kinsa ang amahan. Si Rico ba o ako ang uyab? Bago man gud nag-Enero, D J Sam, Pasko, Disyembre, miuli ko sa amoa. Ug dunay nahitabo sa amoa sa ako ang uyab. Happy kay si Rico, D J Sam, pagkaibaw niya nga buntis ko. Ug didto ko nanganak, D J Sam, sa balay nila ni Rico. Grabe niya kaalaga ang akong anak, D J Sam. Ginakuha niya ang bata every time nga wala ang iyahang misis. Siya ang gaatiman, D J Sam, kay uhaw gyud siya sa bata. Uhaw siya sa anak kay di man na kayang ihatag sa iyahang misis. Kalaunan, D J Sam, after one month, naglisod na ko. Wa may mubantay sa akong anak kay duna man ko'y trabaho. Maong nag-decide na lang ko nga mupahawa na ko didto ila Rico ug muuli na lang ko sa Bicol. Kauban na nga akong anak, D J Sam. Pero padayon gihapon ang amo ang uh, chat ni Rico. Nagpakiluoy siya nga mubalik na lang daw ko sa ilaha.
Nag-decide pod ang akong boyfriend, D J Sam, nga magpakasal naming duha. Pero mismo sa adlaw sa among kasal, duna ko'y nadawat nga box sa bulaklak, D J Sam, o gikan to kay Rico. Didto na mi nagkagubot pag-ayo sa akoang partner, D J Sam. Sige na lang mig-away. Mao tong nag-decide ko, D J Sam, nga mo abroad na lang. Ug dihang nag-usa na katuig ang akong anak, gibilin na nako sa akong mama, D J Sam, hangtod karon sixteen years old na siya. fifteen years na ko diri sa abroad, D J Sam. Pero hangtod karon, wa gihapon ko masayod kung kinsa gyud ang tinuod nga amahan na sa akong anak. Ang iyang giilang amahan nga akong live-in partner o si Rico nga pirmi pod nga dugay nahitabo sa amo samtang gatrabaho ko. Kung duna man mo'y advice para nako, i-comment lang palihog sa comment section. Imong sender ug follower, D J Sam, Hanilin.